After a couple of days ng pahinga, muli tayong nagbabalik dito sa Bocaue City Mall.
Afternoon.
Sir Mark, Happy New Year po!
Happy New Year, pare.
Hapon po sa inyo.
Happy New Year, Happy New Year.
Welcome na welcome po kayo dito po sa City Mall.
<laughs>
For today's vlog ay kasama ko yung kapitbahay namin na si Jake na naka-blue at yung dalawa kong pamangkin na si Prince na nakapula at yung nagkakamera na si Kyle Angel.
Dati isa lang yung clock na meron tayo. Nag-donate si Sir Bert Conan from Canada ng karagdagan pang dalawang chess clock. So, Sir Bert, maraming salamat. Ito na po yung donated mo na dalawang uh, D G T North America chess clock. Ayan, tingnan po natin yung uh, dinonate ni Sir Bert Conan. So, ito po yung isa.
Sir Mark, pakis.
Sir Mark! Hello, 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 hello. Magandang araw.
Habang nag-unbox tayo ay dumating ang mag-coach na si Sir Dan at ang rising star na si Vince Pascual.
Maraming salamat, Sir Bert Conan, sa dalawang North, uh, D G T North America na chess clock. Thank you so much, sir. So, ang early birds natin ngayon, si uh, Vince ng J I L at yung kanyang coach, si Sir Dan. Kasama ko rin, no, ang pamangkin na si Prince, pamangkin ko din si Angel, at yung aming uh, kapitbahay, uh, ma- pinakamalupit kong supporter si Jake. Ayan. Jake, kaway ka naman, Jake. Camera. Yun.
Hindi ako makapaniwala sa laban ng mag-coach na ito mga ka-chess club. Aba, akalain nyo ba naman? five one ang bigay ni Vince Pascual sa kanyang coach. Nagagalingan na ako kay Coach Dan pero pinapartidahan pa rin ang five one ni Vince Pascual. Potato corner ang kanilang uh, laban dyan mga ka-chess club. Kung sinong talo, siya ang magpapa-French fries.
Bilis ah. Ano tayo? Soft drinks? Game. Best of race two, race to three.
Dito na. three, three, three. Yes, yes.
Okay, best of five. Game.
Kahanga-hanga ang panalo ni Vince Pascual kay Coach Dan. five one ba naman ang bigay? Kalain mong manalo pa siya ng French fries doon sa laban na yon mga ka-chess club. Kaya kinumbinsi ko itong si Vince na labanan din ako ng five one. Katuwaan lang kumbaga mga ka-chess club. Friendly match. At napagkasunduan namin na soft drinks ang makakamit ng gantimpala na mananalo mga ka-chess club. Bago pala magsimula yung laban, eh kumpiyansa na ako na kaya ko nang ipanalo ito. Sapagkat kahit na sinong master dito sa Pilipinas, pag nilabanan ako ng five one, ah, hindi ko aatrasan. Para kasi sa akin, mabigyan ko lang ng komplikadong posisyon yan, mag-uubos at mag-uubos ng oras yan. At pag nag-ubos ng oras yan, magsisimula ng mag-commit ng mga blunder yan mga ka-chess club. Kaya sa laban na ito, kumpiyansa ko na kaya kong ipanalo to.
Scam yung five one.
Okay, <laughs> one zero, one zero, one zero, one
Scam yung five one.
Tawang-tawa ako sa sinabi ni Vince Pascual, scam daw ang five one. Hindi ko lubos maisip na lalabanin niya talaga ako ng five one mga ka-chess club. At dahil pakiramdam ko kontrolado ko ang match, ang strategy ko, alalay lang ang tirada dito sa game number two. At kahit matalo ako, okay lang sa isip-isip ko. Basta't panalo ako sa game number three at kahit manalo siya sa game number four, basta't sa game number five, alam ko na ako ang mananalo.
Galing naman nun. one one.
Pakagat.
Talo tayo sa game number two mga ka-chess club at one one na ang aming score dito sa race to three match at soft drinks ang gantimpala ng mananalo. Sa loob-loob ko, kailangan kong ipanalo ang game number three na ito. At kahit sa game number four, alalayan ko lang ang tirada ko. Sa game number five, totoduhan ko rin ulit ng tirada. Pero bilib ako dito kay Vince Pascual despite of pinagbubutihan ko mga ka-chess club at gusto kong manalo sa game na ito. Napakabilis at accurate ang tirada ni Vince Pascual. Kaya medyo, alam mo yun, iniisip mo na, hala, pag nanalo siya dito, one win away na lang siya para maipanalo niya ang match. And looks like mananalo talaga siya dito mga ka-chess club. Nakakabilib itong si Vince Pascual.
Mate, oh. two one, two one.
Pakagat.
two one, two one, two one, two one.
Tas kay Bill?
Sa kanya din, sa kanya din.
Ito po, kanino po?
Wala po, binili lang din po niya.
Sa'yo yan, sa'yo din yan, sa'yo din yan.
Dumating na ang gantimpalang French fries ni Vince Pascual na napanalunan niya kay Coach Dan. At dito naman sa aming match, two one na ang score in favor dito kay Vince. Ibig sabihin, kapag ka nanalo na siya dito sa game na ito, ah, soft drinks naman ang kanyang makakamit na gantimpala. Iniisip ko sa puntong itong mga ka-chess club, tiyak na iindahin ko ang talong ito kung sakasakali man dahil hindi talaga ako lubos makapaniwala na kaya akong talunin sa five one na partida, lalo na dito kay Vince mga ka-chess club. Kaya sa loob-loob ko, kailangan kong maipanalo ito, kunatan lang ulit, and then try na make the position complicated as possible at hintayin na mag-commit ng mga blunder o mali itong si Vince Pascual. Pero hindi ganun kadali mga ka-chess club. Sharp and accurate itong si Vince despite of the short period of time.
Talo.
two two.
Two,
Galing ni Vince. Kahit five one, hirap ako.
Scammer tong vlogger.
two two, two two, two two.
Natatawa ko dito sa mga pinagsasabi ni Vince. And finally, two two na ang score natin mga ka-chess club. May chance na ulit tayong maipanalo ang match nito. And then, bumalik lang ako doon sa aking original plan. Make the position complicated. At hoping na maubusan ng oras itong si Vince at mag-commit ng kanyang mga pagkakamali. And feeling ko, ito na yung chance ako na maipanalo ang match na ito mga ka-chess club.
Nagpakagat lang sa una eh.
Soft drinks!
Sa totoo lang, napahanga talaga ako ni Vince Pascual. Sa loob-loob ko, magiging madali lang yung match at magiging kontrolado ko yung match dahil nga five one ang partida. Pero hindi. Ako pa ang naghabol ng panalo mga ka-chess club at sinuwerte lang ako kaya ako naipanalo ang match. May mga instances na may chance na si Vince na maipanalo yung match. Kaya nag-rematch kami, pinagbigyan ko siya. And this time, five three na yung time control namin. three minutes siya and five minutes ako. At dito na lumabas yung kalidad ng tirada ni Vince Pascual. Nanalo siya three one ang aming score, kaya bawi lang kami doon sa aming soft drinks na papremyo mga ka-chess club. At matapos ang match, nanood na naman ulit ng sine itong si Vince Pascual. Kung sino ang kanyang kasama, hindi ko nasasabihin mga ka-chess club. Sobrang nakakatuwa lang mga ka-chess club na buhat nung sinimula natin yung ating adhikain na i-develop at i-promote ang chess dito sa Bulacan at sa mga karatig lugar. Sa araw-araw na pagpunta natin dito sa Bocaue City Mall, eh laging madaming player ang pumupunta at nakikilaro dito. Maraming mga datihan na pabalik-balik na pumupunta dito at naglalaro, at meron ding mga baguhan na yung iba ay napadaan lang, mag-grocery o kakain sana dito sa City Mall, eh nagkaroon na ng interes na maglaro. Yung iba naman, eh nakita yung ating ginagawa sa ating social media, sa Facebook, sa YouTube at TikTok, at binisita tayo dito. Sana nga lang ay magkaroon tayo ng stable sponsors para maipagpatuloy natin itong ganitong gawain at yung mga mabubuting programa pa natin na pinaplano para sa development ng chess dito sa Bulacan at sa mga karatig lugar.